So guys, magandang tanghali. Nandito tayo ngayon sa Quezon City, sa Luzon Avenue, sa pwesto ni Diwata rito sa branch niya. So dito ngayon guys, so nagkakantahan sila rito. Kakasiyahan sila. Kinakantahan lang ni Diwata ang mga basher niya. So guys, welcome to my channel, Melv'sTv, ang inyong lingkod. So ayan guys, so sa mga basher ni Diwata, para sa inyo tong kanta na to. So guys, dami pa rin kumakain dito sa branch niya, dito sa Quezon City. So ayan, kinakantahan pa niya ng Diwata Pares Song yung mga kumakain dito guys. Ayan guys, so, ang ganda ng branch niya rito, very organized at malinis talaga. Ayan, ano, pakanta-kanta na lang si Diwata. So Diwata pala guys, magkakaroon din ng branch sa Laguna, sa Calamba, Laguna. So antabayanan din natin yan guys, sa pangatlong branch na niya yan guys.
So ayan guys, oh, habang nagpapahinga si Diwata at kumakanta. So ikot tayo dito sa kanyang branch sa Quezon City. So ayan guys, oh. Pa-like, pa-subscribe at pa-hit na rin ang notification bell nitong aking channel para updated kayo sa aking mga video na ina-upload. So ayan guys, oh, yung paradahan niya, parking. Tapos pag parking, meron tong mga stall na mga chocolate. Chocolate. So guys, ayan, tikman natin yan. Ang sarap niya, no? So ano rin yan, libre yan guys.
Tapos meron pa siya rito yung ano, at pa-like na rin. At malaking maitutulong ito sa aking channel. Meron pa siya rito na libre yung ice cream na libre sa mga kumakain dito sa kanyang parisan. So guys, ayan o, dami kumakain, daming tao guys. So guys, ang lalaki ng kaldero niya oh. Yung mga pinaglutuan niya ng mga pares. Ayun, tagahugas niya guys. So ayan oh. Ang laki ng kaldero. Hinay-hinay lang Totoy sa pagkuskus, baka numipis yan. So ayan guys, oh. Oh, si Diwata oh. So ayan guys, yung ano, yung ice cream niya. Yan, kuya oh, nagtitimpla na ng ice cream para mamaya maibigay na. Ayan guys, yung isa nating tropa oh, chocolate na. Chocolate. So ayan guys, yung mga kumakain, oh, dami na guys. Oh.
Ayan na guys, so isasali na yung tinimpla niyang ice cream. Nilagay niya na doon sa machine. Subscribe kayo sa aking channel, Melv'sTv, ang inyong lingkod. So guys, hanggang dito na lang po at salamat po sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Magandang hapon.